Cause you're pulling me straight down. I'm used to all the pressure, but you know we're not the same. Sink or we can swim, lose or we can win. I'm so alive, baby, it hurts. Forget about the end. We already gave in. I'm so alive, baby, it hurts.
Hatiin na siya. So, pag makapal ang buhok, dahil manipis, dahil manipis lang, pwede natin siyang tatlo lang. Hindi ba, di ba? Oo, sa dulo. Kasi minsan, may problema pagka
Mahirap kasi nag-try ako ng ma'am, di, complete, ano na, final na. Ang kapal eh. Hindi ko magupit maayos.
so, mahirap na magupit pag makapal. So, ganun ang gagawin.
Alang itali pa, eh, di ano na naman, masira.
Mm. Pwede gamitan nyo ng suklay para magpantay. Pwede nyo
Bakit sa iba, ma'am, hinahawakan nila?
Pwede.
Yung ginagano nila sa daliri.
Kasi pag inangat nyo, pag inangat nyo yan, hindi na yung magpapantay, lalo na pag ano, rebanded. Hindi na magpapantay yun, nagmukha na siyang layer.
Parang katulad nito.
So, mas maganda, ilapat mo lang lalo eh.
Ginaganon-ganon lang kasi nga yung buhok ko may sira.
Pero pwede mo itong hawakan. Hahawakan mo siya, kuha tayo sa gitna.
Hahawakan natin siya. Pero, yung kamay mo nakadikit.
Ah.
Nakadikit lang sa likod niya para hindi siya maalis dun sa pattern na gusto mong igupit. Ganyan yun. Pag layered or blunt, ah, pag straight cut or blunt, yung gunting nasa ilalim.
Hmm.
Hindi sa ibabaw. Kasi pag nahila mo yan, mag-iiba na yan.
Zigzag na.
Iba na yan, aangat na siya. So, nakuha mo na yung gitna, madali na i-pattern yung susunod.
Hmm.
Sa gitna ka lang muna magpapantay. So, ito na. Ito yung hindi alam ng iba. Pag gilid na, ang akala nila, hihilain nila yung gunting sa likod. Mali po yun. Kung straight cut siya or blunt cut siya, dito ang gitna. Sa gilid.
Yan, focus natin.
Tapos sa taas ng arc. Ang tawag dito, framing. Framing ang tawag dyan. Tapos, nakuha nyo na yung shape.
Hold up. How deep can we go? 'Cause you're pulling me straight down. I'm used to all the pressure, but you know we're not the same. Sink or we can swim, lose or we can win. I'm so alive, baby, it hurts. Forget about the end. We already gave in. I'm so alive, baby, it hurts.